Ganda ng mukha yun. Mabait pati. Mga, ano yung mga, ano, ngusong kalabaw, ano? Ang maliit pati ang mukha niya, tapos ang laki ng tenga. Ayan. Magkano ang presyo?
Malaki po rin sa kinuha ninyo. Magkano po para kayo makadalwa? Mapakalaki po ating pupunti sa inyo pong uso. Ganda pa ng... Magkano po makukuha nyo yung isagay?
Boss, maganda. Dami niya na.
Yan, budget na eh.
Ito, mahal pa rin.
Yan!
Ang dami mahal.
Pato sa 25, budget na eh.
Patong sa 25 daw to. Ah, mga lechonin daw ng mga baka. Mga Tagaloging baka. Magandang umaga, mga Talongs TV. Ito po nasa likod natin yung mga binibenta, mga toreteng baka. Ayan po. Yung mga Tagaloging mga baka. Tayo po mag-update ng mga presyo nila dito ng mga
Ay, yan ang mga bakat dito sa bakahan. Tama na ba yan, mga yan, yan, dalawa.
binibenta pa. Kaya ngayon po ay October 10, 2025. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia. Toreteng baka si boss dito ang binibenta. Boss, magandang umaga. Magkano to mga toreteng baka mo?
Ha?
Magkano ang presyo?
663.
Partida 63,000. Babawasan pa naman yun. Babawasan pa. Ito daw ay partida 63,000. Ayan, mga binibenta pa ni bossing. Saan baka ito, bossing, galing? Lemery. Mga baka Lemery daw. Partida 63,000. Binibenta pa ni bossing. Marami mga baka sila, bossing, kay RA Livestock. Ayun, no?
Mahigit 55.
May kita 55,000 daw to. Ah, ito hanggang saan po?
Oo, hanggang dito.
Hanggang din sa Pangat Pula.
Pula.
Ayun, no? Mga may kita 50. Saan galing po ito?
Ah, Tarlac.
Tarlac, mga bakang norte. Ito daw. May kita 55,000 lang daw to. Ayun, mga binibenta pa na bossing. Ito naman kuya, yung mga malalaki na. May kita 80 na. Ito yung mga malalaki na talaga pang patining na. May kita 80,000. May mga binibenta si Boss Torete yung baka. Boss, magandang umaga. Magkano yung mga Torete mong bakang ganyan?
Ay, 120 oh.
120 yung dalawa. Pabawasan pa naman. Pabawasan. Ito daw ay 120,000 ang halaga. Babawasan. Dalawang toreteng baka. Yan ang binibenta pa ni Bossing ito. Mga pangalaga. Mga Brahma na lahi. Binibenta pa ito. Yan may binibenta si Boss dito nga Indo Brahma na lahi. Ganda ng mukha yun. Mabait pati. Mga, ano yung mga, ano, ngusong kalabaw, ano? Ang maliit pati ang mukha niya tapos ang laki ng tenga. Ayan. Magkano ang presyo? 62.5. Ito daw ay 62.5. Junior Bull pala. Junior Bull. Ayan. 62.5 daw. Binibenta pa ni Bossing ito. Pabuwasan pa naman. Pabuwasan. Presyo lang ano. Binibenta pa ito. 62.5 ang halaga. Binibenta pa. Meron si Boss dito ng toreteng baka. Dayupay. <laughs> Ayaw sumama. <laughs> Magkano ang presyo niyan?
Mahigit 40.
Mahigit na 40. Ito tayo mahigit na 40 daw ang presyo nitong bakang ito. Binibenta pa ni Bossing. Dayupay na baka. Binibenta pa. May binibenta si Boss dito balagbaging pulang baka. Ayan. Norte din galing ito? Bakang norte. Ay, kay Boss pala ito. Magkano ang presyo niya?
Boss, magkano tong bala, ano mo, balagbagin? Ay, ito pa si boss pala May kita 50,000 daw ito.
Naman po.
Pulang baka, may kita ba 50,000 ang halaga ng baka ito. Binebenta pa nila boss. May mga torete baka si boss dito. Parang kay bago lang boss nagbebenta dito, no?
Oo.
Bago lang pala si boss. Lalaki. <laughs> Tayo dito. Ganda, may malalaking baka. Ayan na. RR, tatak RR. Ano ibig sabihin ng RR? Ano ibig sabihin kay Kuya Rico?
Oo, Boss Rico.
Ay, kay Boss Rico. Magkano ang presyo niyan?
40.
Taga 40. Ito daw ay partida 40,000 kay Boss Rico ng mga baka. Binibenta pa ito. May pulang baka naman si Boss ito binibenta. Mistisuhin na to. Kay Kuya Rico din na baka. Magkano?
Patong sa 40.
Patong sa 40. Ito daw ay patong sa 40,000 ang halaga ng baka ito. Binibenta pa ito. Ayan. Binibenta pa. Boss, magandang umaga. Ito'y balagbagin pa lang din ano. Oo. Magkano ang presyo ng balagbagin mo? Patong sa 55,000. Ito daw yung mga patong sa 55,000. Kay Kuya Danny? Kay Boss Danny. Ito yung binibenta kay Boss Danny. Baka ang balagbagin binibenta pa ni Bossing ito. Patong sa 55,000 daw ito. Dayupay na ba? Item na baka. Dayupay. Patong sa 55,000 daw ang hiningi dito. Balagbaging baka. Binibenta pa. May Tagalog. Tagalog din na ito, no? 36,000. Ito daw ay 36,000. Ang kulay niya ay ano, carnation.
Oo.
Carnation. 36,000 daw ang hiningi.
Okay.
30 daw ang tawad.
Tampal, barat. Okay.
30 ang tawad.
Piling 35. 30 tawad.
35 ang... <laughs>
Ang ginagawa sa barko, naghahanap buhay.
Tali na daw, tali na at lugi daw. 30 ang tawad. 35 ang halaga.
Buhay, sabay pasok mamaya, aray ka.
Ay, Rico. Ayan. Lugi daw, lugi.
Sabay pasok pa mamaya, lugi pa.
<laughs>
Mamaya ng malaking malaking barat. Kambal.
Nadali ka na to. <laughs> Talong TV na tayo sa mga Tagalog yung mga baka. Boss. Ayan, marami sila boss na dito ulit mga baka. Boss, magandang umaga. Magkano yung mga ganyan torete mo?
Patong sa 35.
Patong sa 35,000. Ayan. Mga maganda naman ang katawan niya.
Oo, maganda naman katawan.
Patong sa tagda 35,000 daw ito binibenta pa nila bossing.
Wala pa rin, walang bilihan eh.
Matumal ano? Ang dami pa nga dito.
Tumal.
Matumal daw, wala pang bilihan. Walang isusulit si boss.
Yung malalaki.
Ah, malalaki mabenta ngayon. Ah, okay po. Binibenta pa ito. Matumal daw mga torete ngayon. Binibenta pa.
Mga maliliit, mahina.
Boss, maganda. Dami niya na.
Yeah, budget na eh.
Matumal pa rin.
Yan! Pato sa 25, budget mo.
Ang dami mga patong sa 25 daw to. Ah, mga lechonin daw ng mga baka. Mga Tagaloging baka. Ayun, patong sa ito ang may-ari oh, si boss.
Kaso boss. Boss!
Patong sa, ay pala may namimili pala kay boss. Patong sa 25 na daw ito. Mga torete. Galing Bakang Quezon.
Pag i-upload mo yan, tatag mo yan na eh.
May-ari.
Wala. Nagdala ba eh?
Ayan o. Napili si boss. Binibenta pa ito. Ayan o. Yan. Kasundo na yata eh. Dinukot ang dokumento eh.
Doon sa isa, doon sa isa.
<laughs> Kasundo. Pinabili na pala.
Batiin mo maghawak ng birthday nito ngayon.
Ay, happy birthday kay boss.
Kay Boss Meeting.
May lechong baka. Lechon daw.
Doon lang amo yan. Pasensya ka na.
<laughs>
Dos. Kahit tres y media amo.
32 ang tawad. Kahit 3 video daw hindi kaya. Magkano ba kuya ang presyo? Ah, 42 pala ang tawad. 40 pala, 42.
Hinahanap ko. Kaya waiting sa
42 pala ang tawad dito. Ayan o. Binibenta pa ito baka. Mga baka ni Kuya Gali. Magkano pa ang presyo nito?
Mahigit lalima po.
May kitag 50,000 daw to. Ayan o. Mga balagbaging baka. Binibenta pa to. Ayan. Binibenta pa ito. Kay Kuya Gali. Mga bakang norte. Ayan, may baka si boss dito nga nabili. Dalawa, litsunin daw ito. Magkano? 45,000. Ito daw ay nabili na 45,000, dalawa na. Ilitsunin. Ayan o. Taba eh. Talagang ayaw pa na umakyat oh. Bilog na bilog ang katawan eh. Yawn! Litsunin baka. 45,000 nabili dalawa. Yan sila bossing na binibili dito ng 45,000. Ah, shout out bossing. <laughs> Magkano pa binibigay sa inyo?
Naray?
45? 45,000. Ito daw binibigay 45,000 daw.
Siguro.
Daw. Mga toreteng baka.
Lugi pa.
Yan.
Magaganda naman lahat.
Sila bossing. Magkano tawad niyo bossing? Magkano tawad? Wala pa? Ah, wala pa. Tinitingnan pa lang.
Figurahan pa.
Pinipigurahan pa daw pala. Ah, ito.
Kahit maging turaw.
Yan.
Ano po? 45 lamang?
45,000 daw. Pinipigurahan pa raw nila bossing. Yan.
Yo!
Magkano naman kuya yung baka mo? Tita, ko magkano to.
Ang gulay.
Ano?
Ganda ng huli ng baka.
Magkano kayo binibigay? Magkano binibigay kuya?
Eh, binibigay ko lang ng 58.5.
58.5. Yan. 58.5 naman daw ang halaga nitong baka nito. Yan sila bossing. Titingin pa yata ng iba.
Hala! Ito naman pare kayo. Malaki po rin sa kinuha ninyo. Magkano po para kayo makadalwa? Mapakalaki po ating pupunta sa inyong pong uso. Ganda pa ng magkano po makukuha nyo yung sagad? Ay, bastos ng batang yun eh. Magkano po makukuha nyo sagad? Inyo po tingnan. Po nyo po balat. Napakabait po. Ipon nyo tatay. Saka ngipay. Gusto nyo bakit ang ngipay? Oo. Oh. Malaki po yan. Tatay, malaki po. Para mabili. Magkano mo? Ay, na, palapalaki ho nito sa roon. Atin ang dalhin doon.
Dito, sa labas.
Atin hindi, atin dalhin doon sa baka. Kuya, pare ka! Pare sa diyusan! Ah, tatay, kayo na po tinatanong magkano po masasagad nyo.
Yan pala na may bibili pa si tatay ng isa pa.
Tayo yung ulo. Maganda. Mabait po yan. May sukay po yan. Tayo yung uso. Opo, magkano po makukuha yung sagad din?
Aray, bili mo na aray.
Tatay.
Yeah.
Ay, tatay, ari ilalapit ko sa inyo, pare kaya.
Tatay!
Ilalapit ko pre. Ay, magkano nga yung sagad na sagad?
Sabi niya tatay.
Hindi, bubulong ko lang sa inyo. Pakinggan ninyo, gusto niyo malaman. Hindi na. Ha? Ay, pare. Ay, gusto nga ho niya. Ay, ari yung aking ari.
Aray, tatay ang gusto! Ayun, nalok pala to.
Aray tatay, isang aray.
Ito daw ay bawas sa 60 ang halaga. Bawas sa 60 nga ito, no? Bawas sa 60. Hindi daw type ni tatay.
Tinawaran ng 55.
Ah, tinawaran na ba?
Iniayaw.
Ah.
Salo yung dumarato kanina, binibigay na iniayaw.
Ah.
Sobrang dami ng abogado.
Dami na.
Ang patiray 5,000.
<laughs> Inayaw na pala ito.
Huwag niyo ako kapigyan tayo. Tayo nakabit. Pare, pare, pare ka daw, pare ka daw. Pare, dito ka. Siya ho sabi. O, tayo yung laking yan. Hindi ko kayo nunukuhin ko, tayo ko no. Pare, pare, pare ka daw. Pare ka.
Ayaw, ito pula maganda.
Pare ka, pare ka daw. Yung totoo, malaki ito sa raw sa siya, no? Malaki tao. Mabait po tatay, oh. Magkakasuka yun, tatay, tubo na ho. Kaya na hindi hahaba. Oh, sabi nga ninyo kasama rin natin para biyasa ko magkasama. Hindi ko para lukuhin kayo, biyasa ko magkasama. Sa suga pati. Oh, magkano malaki naman ito, magkano magkasama. Siya ho sabi, hindi naman ako kayo lulukuhin ko. Kayo may kita. Mabait ho yan! O baka ito ko, baka pag-asa sugat. Ito ko pa yan. Pag-asa sugat, oh. Hindi ho sugat, wala ho kasugat-sugat, wala ho. Hindi ho kami magluloko, tayo namin. Ay, putol na ako. Magluloko po ako sa inyo, di sala. Magkano masasagot yun, eh? Malaki naman ho, eh. Sabi nga ninyo, tayo ho natagal ako. Eh, gusto nga ho niya. Oh, ay, tinawaran niya ng 5 po. Magkano ang dapat sa ninyo? Yung sagat na sagat na. Sa laki pang ari, ay ari pang aayawan ninyo.
Hindi daw gusto. Maganda pala 50 dito.
Ako yan nga sa inyo. Ang nasa kanya na.